Manage ba natin yung politiko, hindi natin magagawa yun pa.
Oo. Isipin mo yan.
Although meron na lang 43% na lamang daw po ang self-rated poverty.
Mhm.
Ang self-rated hunger ay bumaba to 11%.
Oo.
Mhm, mhm.
Pero malaki pa rin kahit bumaba na.
Malaki pa rin. Yes.
Ang 11%, yung ibang bayan po rito sa atin, 0.06.
Mhm.
0.6, parang mga ganun. 0.1.
Oo.
Hindi umaabot sa 1% ng population.
But sa 1%.
Tayo 11% nung September. End of the quarter. Nung end of the second quarter, nasa 16% yan.
Mhm.
Yung self-rated hunger. Ito po ang survey ng OCTA Research.
Mhm.
Tsaka depende rin yan kung saan ka nag-survey. Baka na, ano yan, ano yung population mo, sample mo.
Okay.
Baka 50% Payatas, 50% Forbes Park. Ay, hindi. Maling-mali yan.
Hindi, pero parang magka ano tong OCTA Research aka yung SWS.
SWS.
Magka medyo
Nagkakaintindihan.
hindi, doon sa SWS, tumaas ang self-rated poverty and hunger. Dito sa OCTA Research, bumaba. Although mataas pa rin.
Mhm, mhm.
Yung self-rated poverty po kasi sa OCTA, magmula 48% naging 43. Significant yung drop na yan, pag 5 percentage points. Yung self-rated hunger from 16% naging 11%. Significant din yon.
Mhm.
5 percentage points. Okay? Kasi ang isang percent niyan, milyonan na ang pinag-uusapan natin.
Oo.
Okay? Sa SWS naman,
Separated
58% noong June, naging 59%. Is this,
1%. Ano.
well, statistically speaking, walang change yan.
Halos, halos.
Walang change, okay? In terms of statistics. Ang self-rated hunger naman, eh, magmula 17%, naging 22%. Bakit magkalayo eh?
Five, malaki ah.
Sobrang layo ang kakuha nila eh.
Oo. Sino kayang sinasampling ng mga yan?
Ayun na nga eh.
Ano yun?
Although makikita nyo, nandun pa din yung the mere fact na mahigit sa 10% ang nagugutom sa atin ay
Ang mga malaking bagay yun.
Hmm.
milyunan po ang bilang nun pag gano'n.
Okay. Tsaka yung kasing yung hunger, ang totoong sukatan niyan, yung isang beses lang hindi nakakain, o madalas hindi makakain, o sa isang linggo, isang beses di nakakain, yung isa araw-araw hindi, hirap na hirap sa pagkain, ganyan po.
May ano eh. O walang kinakain.
Eh. Pero ito, self-rated. So, iba yan. Iba yung sukatan na yan. Pero the fact remains, mataas pa din, pare.
Pag self-rated, well, sa ang kanilang tingin, lalo na sa hunger, gutom kami buong araw.
Oh.
May nakausap ako niyan the other day, by the way, dun sa may amin, sa may Parañaque, sa looban, malapit kila Nuknuk dun sa barberia pinupuntahan ko. Pag sinabi palang gutom kasi, dahil mahal yung bigas, lalo na bigas ang kanilang pinakabasehan eh.
Okay. Eh, yan ang staple natin.
Mas kukonti ang nasasaing kasi sila mas gusto nila mainit yung kanin at marami-rami, kahit na konti lang yung ulam, kasi tinitipid nila ulam, mas maraming kanin, tatagal yung buong araw.
Asin.
Pag mas kukonti yung kanin talaga,
Mahirap.
Nagugutom.
nahihirap, mas mabilis magutom in the course of the day. Kapag in-interview ka, na-timingan ka doon, gutom ako.
Mas mahal ang kanin eh.
Mas mahal ang kanin eh, nagtataas eh.
Noodles.
Ay, hindi nila pala, sabi nga sa akin ni si Bisoy, hindi naman pwedeng araw-araw pinakakain ko yung mga anak ko ng noodles.
Hindi pwedeng araw-araw nagno-noodles ka.
So, ibig po sabihin nung figure ng OCTA, 3 milyong pamilya ang nakaranas ng gutom.
Kanin ang hinahanap. Well,
So, times 5 ang 3 milyon eh. Di ba? Ang isang pamilya po, ang rule of thumb dyan, times 5.
Five. Five members.
Dalawa, mag-anya, mag-asawa, at saka tatlong anak.
Sa tatlong anak.
Yung although meron dyan, isa lang anak.
meron diyang, oo.
Pero meron din dyan, 7 anak.
May 7 anak.
Ganon. So, it evens out. So, ang rule of thumb, 5. So, yung 3 milyong pamilya, mga 15 milyong tao yun na nakakaranas ng gutom, na ang hirap tanggapin dahil po food producer tayo eh.
Agricultural agricultural country, oh, food.
Oo. Paano kaya ito? Kaya gusto ko nga yung sinasabi ni Pareng John at yung i-identify yung areas of production at masugid na food production, food security.
May follow through. Hindi yung ano lang, photo op, photo op.
Ba't nagpo-photo op ba?
Ay, marami na po photo op pag ganyan eh.
Aha.
Well, photo pinapakita lang na successful yung programa.
Kaya
Hindi nga,
Hindi
nagpo-photo.
statement eh.
mabubutasan, ika nga.
Ang problema yung mga photo op, hindi ganun eh. Parang nag-uumpisa pa lang. Tapos walang follow through.
Eh, kamukha yan yung sa baboy.
Ang problema daw po sa vaccination ay,
Ayan, another reason. Ay,
ang sabi po ng Vice Chair ng National Federation of Hog Farmers, nahihirapan daw po yung mga maliliit na hog raisers.
racer.
Mhm.
Ay, hirap na hirap silang kumuha ng documentation
Bakit nila kailangan documentation?
for the trials kasi ang requirement po yan ng DA eh.
Mhm.
Simplehan nyo na lang. Meron naman, identified naman yung mga areas na affected ng ano eh, ASF.
Oo.
Doon sa areas na yun, doon na kayo.
Hindi raw po sila makasali doon sa vaccination program ng DA kasi napakadaming documentation na hinihingi. Eh, ang maliliit na <laughs> farmers lang. Hindi ko ata maintindihan to, ba't kailangan ng documentation na. Kasi hihingi sila sa local government eh. Yun ang requirement ng DA. Ang problema daw, yung mga LGUs, hindi na maalam kung ano yung mga...
Documentation.
Ayan. Ano yan? Hindi kayo hindi nag-uusap?
Ay patay tayo kung hindi handa.
The blind leading
So
Leading the blind.
the blind.
yung magbababoy na yung mga maliliit na magbababoy dun sa mga LGU na yun, nganga sila kung gano'n, nag-aantay kayo ng wala.
The one-eyed.
Ayun na nga ang problema doon. Pag hindi pa proactive yung local government nyo, ayun, ayos na.
Ah.
Eh, hindi kayo mapupuntahan yan.
So ano pong ginawa ng DA? Dahil hindi nga makasali itong mga maliliit.
Hmm.
Eh, ibinagay na lang doon sa mga big commercial farms. Yung vaccination trial.
Yung vaccination program, yung trial.
Trials.
Okey.
Opened up trials to commercial farms
O sige, hanggang kailan yung trial na yan?
because of the low participation rate of small hog raisers.
Small hog raisers.
Eh, dahil hindi niyo inengganyo, eh.
Okay, hindi, ganito.
Ano okay? Hindi. <laughs> Okay.
Hindi, hindi niyo inengganyo.
Oh, let us just say na yan ang naging ano because of the documentation requirements.
Ano?
Huwag niyong patagalin na yung experimentation na yan para the whole area will be ano.
Ba't kailangan trials pa? Ba't hindi natirahin agad? So, hindi makasali sa trials.
Huwag niyo silang pasalin sa trial dahil sa documentation, pero pasalihin niyo na kaagad sila sa actual na vaccination.
Mhm, mhm.
Kasi identified naman yung area na yan eh. Halimbawa, ang sinasabi nila dyan sa Batangas, identified, mayroong 8 barangays na
Oo.
Hindi kasi kaya gusto gawin trial, parang Jonah, tinitignan nila kung effective yung vaccine.
Oo. Eh, di ba magagawa yun by ano ba?
Kasi mahal eh, 350 million na po ang ginastos ng pinakamamahal nating Department of Agriculture para bumili niya ng trial na pang-vaccine lang.
600,000 doses.
Anong binili ninyo? Tubig ba yun? Kasi pag bumili kayo ng ano, vaccine, ibig sabihin, vaccine yun.
Tubig.
Totoo.
Na-trial na doon sa kanila yan.
Na-trial na sa kabila yan.
Saan kabila?
Doon sa pinagbilhan mo.
Doon sa Vietnam.
Hindi, baka ibig sabihin nilang trial, if I know my science, ano, grade sa grade school, trial group muna sa isang, kunwari, sa Batangas, dito kayo sa Taysan muna, yung maliit na yan. And then pag na-trial na yung resulta niyan, tsaka mo isabog ngayon dun sa ano.
Hindi. Ibig mo sabihin, yung binili mo doon, di mo alam.
Sinubukan na nga sa Vietnam yun eh.
Hindi mo alam na nasubukan na yun. Ano yun? Bumibili ka ng ano?
Baka iba epekto sa baboy na Pilipino.
Wow.
Ewan ko. <laughs> Ah, ganun ba?
Pare-pareho lang. Mga baboy, merong iba-ibang klaseng baboy, pero
Gagalit si Rene Pamintuan sa akin na ano, tanong na yan.
pag pumunta kayo sa Vietnam, alam na din yun.
Ganito kasi yung documentation, pare. Kailangan iba blood test yung baboy
Oo, yun.
bago iniksyonan. So yung blood test na yun, kailangan may documents ka noon. Kung hindi, hindi ka ma-approve.
Una,
Bureaucracy
Ilang
ito.
ito.
milyong heads ang <laughs> kailangan i-blood test
Bureaucracy yan, bro.
Una, ano yung sample mo?
pare, blood test.
Number one. Number two, meron ba kayong mga tao na maggagawa nun at mag-analyze kung yung test na yan ay tama, mali, hindi?
Okay?
Dapat lang. <laughs> Dapat lang.
Hindi, yung nga gusto natin malaman sa kanila eh.
<laughs> Sino na mag-a-analyze nun?
Sino mag-workout yan? At hanggang kailan yun?
Oo.
Kasi hindi naman pwede maghintay yung mga yan. Kaya,
Ito sinasabi ng scientifico, minsan dyan sa trial na yan, nagkakaroon pa ng mutation ng virus
oo, virus.
Ayun.
at nakakalala.
Sa katratrial ninyo,
Yeah.
Hindi ko alam.
yan.
Patay.
Hindi, bakit, hindi ko maintindihan eh. Bakit nahihirapan sa documentation? Ba't hindi ang DA ang magdala nung blood test doon sa mga... Why is it yung mga maliliit, ang oobligahin mo gumawa niyan, kamukha yan, hindi nagagawa.
Mm.
Dapat yung trial na yan, yung DA mismo ang gagawa ng mga blood test and everything.
Doon na kayo. Punta na ninyo. Pumunta na kayo doon. Dalhin nyo lahat yung mga equipment.
Di ba? Kung iaasa nyo yan doon sa mga small, yung mga hog raisers, di po nila alam yan.
Ay, hindi nila alam o wala silang panahon na mag-ayos. Inaayos nga nila yung kanilang... Yan na lang pag-asa nila.
Oo, survival na nga eh.
Eh hindi ba yan ang dapat ang papel ng DA?
Oh, maglagay ka doon ng extension worker para yun ang workout ninyo.
So dahil hindi nyo ginagawa yung trabaho nyo, kailangan yung big commercial farms na hindi kailangan ng tulong nyo, doon nyo ibibigay yung trial. Eh di ba napakahusay noon?
Oo. Alam mo,
Kung sino pa yung mga mayayaman, siya yung makikinabang doon sa DA program ng vaccination trials. Hindi ba magaling?
grabe.
Ang husay, di ba?
Okay, kung wala kayong panahon na mag-workout at yung commercial farms, ito na lang suggestion ko doon sa mga small hog raisers na nandiyan malapit sa commercial.
Oh.
Dalhin nyo lahat yung mga baboy ninyo doon sa commercial.
<laughs> Parang grabe ang gastos nun.
O, sige nga, tignan natin. Sige, dalhin natin lahat. Hindi, kasi ayaw ninyo maging proactive eh.
<laughs>
Oh.
Inuobliga yung mga maliliit na sila mag-documentation,
Inobligan nyo yung mga maliliit eh.
Ita-transport mo pa,
blood test and everything.
Hindi.
ita-transport mo.
Parang magkaroon ka ng ano, parang ano yan, exodus.
O kaya parang sa mga cowboy sa West, mag-cattle drive tayo papunta ron sa commercial.
Oo. Yan. Oh, gusto ba ninyo yon?
Eh, masosolve ba yung ASF problem na yan kung ganyan ang ating programa?
Oh.
Ay, nako.
Lalo nalulungkot sa ASF, ha, yan nalulungkot ako sa ASF.
Proactive kayo, boss.
Kailangan ng press release na naman dito para bumangon na naman ang statistics.
Hindi, statistics ang isasagot sa inyo. Ganitong karami na ang naming na trial.
Na vaccinate.
<laughs> Hindi ba na na-vaccinate?
Eh, commercial yun eh. Talaga marami yun.
At saka yung mga yon, hindi na nangangailangan ng ano nyo.
Commercial farms yan eh. Nantulong ng DA.
Meron na sila eh.
Meron na.